Grabe, mga lodi, nakakita ako ng ref na halos magsisikwentang taon na, eh gumagana pa. Nakakita din nga ako ng piano na mag-iisang daan taon na pero gumagana pa rin siya. Yo, mga lodi, nandito ako sa pinakamatandang, isa sa pinakamatandang bahay dito sa Alaminos, sa bayan ng Alaminos. At eto nga, may nakita ako na napakatanda ng piano. Eto, mga lodi, oh. Ayan siya, oh. Ano, may mga sira na siyang pyesa pero gumagana pa rin yung iba, mga lodi, ate nyo. Oh. At alam nyo ba na ang tanda na niya ay bali 1950, 1950 pa ito. So kayo nang bahalang magkwenta, no? Oh, grabe, mga lodi, oh. 1950 pa. Hindi lang ito yung pinakamatandang bagay dito, ano, sa bahay na ito. Meron pang, ito, kita nyo mga upuan na to. Yan, kina Kuya Benji ito, mga lodi. Si Kuya Benji. <laughs> Sa Ate Brenda. <laughs> Eh, Kuya Benji.
1930.
1930.
Yaw.
Ang mga lodi, Boss Toyo, 1930 pa tong upuan na to.
<laughs> Sir, ito, lamesa.
Oh, ito lamesa.
1978.
1978. Tapos ito.
Ref, 1978.
Itong ref, mga lodi, nagana pa, 1978. Oh, nagana pa yan, oh. Nagyeyelo pa siya, ha, mga lodi. Grabe.
Ang bahay, 1969. Ginawa.
<laughs> Mga lodi, yan, 1930, may kasintandayan dito. Yan, ito. Yan, mga lodi, itong cabinet na to. Gano, oh. Napakatanda na.
Wala nang ganyan.
Wala nang ganitong cabinet ngayon, oh. Puro sila, kuwan. Puro mga antique na. Mga antique na, mga lodi, oh. Tingnan, pero pinaka nagustuhan ko talaga ito. <laughs> Yan, mga lodi. Yan. Yang, ano, yan, yung piano na to.
1950.
Ito talagang isa sa pinaka nagustuhan ko, yung piano na yung, mga lodi, oh. 1950. Mga lodi, oh, talagang nagana pa siya. May mga sira lang pyesa kasi nga hindi na nagagamit. Yan, oh. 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 <laughs> Grabe nga talaga, mga lodi, kasi sobra akong napahanga tulad ng upuan na to na meron na 94 na taon. Grabe, malapit na siyang mag-isandaan taon. At hanggang ngayon nga ay napakatibay pa niya at hindi man lang siya inaaray. Grabe, magkano kaya pagbibilhin yun ni Boss Toyo, ano? <laughs> Tulad na lang ng ref na to, mga lodi, na meron ng 46 na taon, ano? Hanggang ngayon, napakaganda pa rin daw ng makina niya at pag nauubusan na lang ng freon, eh, pinalalagyan na nga lang nila. Grabe talaga, napakatitibay ng mga bagay nung unang panahon. At siyempre, nasa pag-iingat din yon ang napag-iwanan sa kanila, tulad na lang ng cabinet na to o estante na to na Wala man lang basag ang mga salamin at alam nyo, malapit na ring mag-100 taon ang cabinet na yan. Grabe, ang mga bagay dito sa bahay na to ay napakaraming antique. Minana pa nga daw nila yan doon sa kanilang lolo at lola, gaya na lang ng piano na mga lodi, may mga bagay ba kayo na mga antique na o matagal na sa inyo?
Diba,
Pag-usapan na lang natin yan sa comment section.